Arestado ang isang lalaki dahil sa pagkakasangkot nito sa iligal na droga sa isinagawang operasyon ng PNP sa Pasig City. Tinutukan ni Patrol 1 Mika May Bahiwag.
Isang lalaking drug suspect ang nahuli ng mga tauhan ng Pasig City Police Station at ng Pasig City Anti-Drug Abuse Office nito lamang May 30, 2024 dahil sa pinaigting na kampanya laban sa droga. Ayon sa ulat, naaresto ang suspect na si alias Kwang, 32 taong gulang, residente ng Barangay Maybunga, Pasig City, dahil sa paglabag Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nakumpiska mula sa suspek ang tatlong piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng ilegal na droga o shabu at dalawang pirasong 100 pisong papel na ginamit bilang buy-bust money kasama ang pitong piraso ng pekeng 1,000 piso at isang piraso ng walang laman na pakete ng sigarilyo. Ang naarestong suspek at mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa tanggapan ng Pasig City Police Station para sa pagsasampa ng kaukulang kaso.
Mula dito sa Metro Manila, ako ang iyong PNN correspondent, Patrolwoman Mika May Bahiwag, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.